Hey guys, it's me again. It's my part 2 of my video for today.
Hey guys!
Yes, and welcome to my channel. It's me again, Faith. So, please subscribe to my channel and please leave it a big thumbs up. And please subscribe to her channel. So,
My channel is Ira Al. Please subscribe to my channel.
Yes! And it's me, Abs naman, ay nasa labas lang. So, baka hindi na natin siya maabutan. And then ngayon, nag-iisip pa rin <laughs> kung anong title ng kanyang video for today. And then, ang sigla-sigla ko kasi nakapag-edit na ako! Woo! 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 Nagalaw yung camera. So, ngayon, sasabihin ko sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa province namin pag nababoring ako. So, syempre, ang ginagawa ko, meron pala akong ginagawa na 4 ways. So, 1, mag-edit. Ang saya ko kasi nakapag-edit na ako kanina. Step 2 naman ay, step 2. So, 2 is matulog, and 3, gumawa ng gawaing bahay, and then 4 is mag-video. So, ang lagi ko nung ginagawa ay yung 3 and 4 and 1 and 2. Lahat pala sila, no? So, comment down below kung anong ginagawa niyo doon sa apat na yon. And then, kung lahat naman, baka mas shout out ko pa kayo sa next video ko. Bye! Bye!